Hey guys! Welcome back to KeensolenTV. So for today's video guys, on the way na po tayo papunta sa Chin Salon! Yes po, opo, magpaparebond po ulit ako. At syempre, dito pa rin tayo guys sa Chin's Beauty Salon. Kaya samahan niyo po kami. Tara, tara, tara! Yan guys, so tignan nyo naman, meron silang guard. Ayan, si Chin. Diba, may pa-opening kami from her. Okay guys, so huwag kayo magulat, pero ganyan na talaga yung hair ko. Because of the rebonded hair, syempre straight na straight, tas yung wavy hair ko, of course, kapag nag-blend sila, magmumukhang kulot talaga yung pinakatuktok kasi straight na straight yung sa baba. Kaya kung mapapansin nyo din guys, lagi na po ako nakaipit every time na mag-video po ako ng TikToks. Kung minsan naman pong nakalugay, siguro nagplansya po ako. Like as in, pinagtuunan ko talaga ng time yung pagpaplansya ko. Buti na lang nandito ang Chin Salon para solusyonan ng aking hair. At ayan na nga guys, andyan na po ang ating first patong ng gamot. Ayan. At ayan din guys, kasama ko din po si Mommy. Siya po ay magpapacolor din at magpapa-Brazilian. Ayan na nga si Mommy guys. Ang papacolor niya po is ash blonde. At ayan na nga ang mag-mommy. Waiting na ma-absorb ng hair ang mga gamot. At ayan na nga guys, parang may ini-spray po silang water sa hair ko. At ayan guys, si Ate Edna Lynn, napakabait and napakasipag, super. And yun guys, after ako isprayan ng parang water, may in-apply lang po ulit sa hair ko po. Ayan. Of course, hindi naman magpapakabog ang kabilang side guys. At ayan, waiting lang ulit na ma-absorb ng hair ang ating gamot. Wow, gamot. Capsule. Charing. By the way guys, habang hinihintay namin yon, kumain na po kami ng lunch bago po ako banlawan or paliguan. This is actually my favorite part guys when going to salon. Gusto ko talaga yung pinapaliguan ko. Feel ko relax ako. Gusto ko na lang matulog habang pinapaliguan. Ang aking hair lang naman. Yan na guys, binablower na po ang aking hair lalo. At ayan, kumakain pa po ako. Meron kasi kaming nabili sa labas ni Mommy na donut siya na choco butternut. Diba si ante, kain na. Kain ng kain pa din. Kahit nasa salon na sis. Hindi niya mapigilan ang kanyang tiyan. After ng blower naman guys, ayan, of course, plancha na po tayo.
Feel ko talaga pag si Ate Annalyn yung nagpa-plancha sa akin, walang hair na maiiwan. Like, as in, section na section talaga siya, guys. And pinong-pino, hindi yung isang plancha lang bawat section ng hair. Be, pinong-pino talaga siya, mga limang ulit, 5 or more ulit ng plancha sa hair mo. Kaya magiging straight na straight talaga siya, guys. And yan, guys, we are now in the middle. Charing. Nasa kalagitnaan na po tayo bago matapos ang ating rebond. Ayan, tapos na po yung first. After po niya, magpapahinga lang po yung hair ko sa init ng plancha. Saka po ipapatong yung second na gamot. And ayan na nga guys, pinapatong na po ang second na gamot sa aking hair lalo. Alam nyo talaga guys, hindi talaga kayo mabobored dito. Alam nyo bakit? Merong sound trip dito guys, kaya alam mo yun, chill-chill ka lang, pwede ka sumabay sa kanta, ganun. At isa pa guys, hindi kayo papawisan dito dahil air-conditioned po ang Chin's Beauty Salon. Yan guys, pinapaliguan na po ulit tayo. Favorite part ko na naman iyan. And ayun guys, blower ulit. Papatuyuin muna natin ulit siya. Then, sunod po niyan ay yung Botox na guys. Yun na po yung pinakahuli. Yan na guys, ina-apply na po yung Botox and I'm excited na rin po ako guys. And after po niyan guys, wait wait lang ng konti para ma-absorb ng hair yung gamot. And then, blower, tapos plancha, and then we can see the result na. And yung pag-apply nila ng gamot guys, grabe. Alam mo yun, yung parang walang maiiwang buhok na hindi nalagyan ng gamot. Yung feel mo talaga punong-puno na ng buhok yung gamot. Punong-puno na ng gamot yung hair mo. Kasi nga, lahat ng hair is malalagyan po talaga. Ayan na guys! Excited na ako sa result. Ayan na guys, oh my God! Binublower na po ang hair ko. Ayan, katabi ko guys si Chin. Ayan na! Oh my G! Ayan na guys, pinaplantsa na yung hair ko. Yan na yung last step. Habang nagka-plantsa ako, may napansin ako yung hair ko. Kaya ayan, nagpa-cute ako. Kasi diba, nakasabi yung hair ko. So parang, hi po, pa-follow po sa aking TikTok account at KeensolenLablats1234. Thank you po. Charing! At ayan na nga guys, ang ating final look. Hindi pa pala final guys kasi magpapa-haircut pa ako. Pero ayan guys, tignan nyo naman kung gaano naka-straight ang aking hair. Kung titignan nyo ang before and after sis. Ano yan na guys? <laughs> Haircut time na po tayo. Hindi ko siya papaikliin like short hair. Ang ipapagupit ko lang po ay yung layered V. Ayan na guys. Oh my G.
Sobrang haba na rin guys ng buhok ko. Yan o, kung makikita nyo guys, parang hanggang puwet ko na yan, te. At ayan na nga guys, ang ating final look. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang aking hair. Oh my gosh. Kaya kung ako sa inyo guys, i-check nyo na ang FB page ng Chin's Beauty Salon. Ayan guys, naka-flash po ang kanilang Facebook page. I-search nyo lang po yan sa Facebook kung gusto nyo gumanda rin ang hair nyo. Naka-post din guys sa FB nila ang mga before and after ng kanilang mga inaayusan ng buhok. At yan guys, hinihintay lang po natin si Mommy dahil nagpa-color pa po siya. At ayan na nga guys, kung makikita nyo naman ang kanyang hair, napakaganda. Kaya kung ako talaga sa inyo guys, pumunta na kayo dito sa Chin's Beauty Salon. Located po ito at Barangay 6, Calamba City, Laguna. Tapat po siya ng Central 1 or ng Jose Rizal Memorial School. Yun lang guys for today's video. Alam nyo na, Chin's Beauty Salon lang. Tara, tara, tara!